Okay na mga boss. Yung oven. Tapos yung microwave. Ayan. Ito yung bakod na ginagawa nila. Ayan, naka-asinto na rin sila dito. Gandang araw po. Ayan, nasa Caniguan Project po tayo. Sa Dream House ni Ate Aida. Hi, good morning, good morning. Dito po tayo mag-update. Malapit na, patapos na po yung ating ginagawa dito. Ano lang po yung mga pintor na lang po. Tsaka konting retouch sa mga natitirang mga gawain dito sa Caniguan Project. Ito, tataya ng wedding si Arnela. Anong tinataya mo? <laughs> Ah?
Secret mo na yan, boss.
Ah, secret.
Ay, balato si
<laughs> Si Paring Lakas nagwe-wedding. Okay, yan mga boss. Ito yung pintor natin, nasa labas na. Pinapipinis ko po yung sa labas. Ito. Para malinis na. Sa loob, konti-konti na lang po yung trabaho dito. Ayan si Bombay. Bombay, Bombay. 5-6.
Idol. Morning, good morning.
Yan ah. Yan, pwede nang lagay yung mga kitchen accessories. Naka-final paint na po yung mga takip ng cabinet natin, na handle na lang po. Yung range hood, nakahabang na, nakabutas na po to. Mga takip, pwede na rin nilagay yan mamaya. Yung ating pantry, mga ilaw, nakalagay na. Ito lang pong center light dito, pinaibabaw ni Ma'am Aida, pinapalit po. Baka pagkatapos na pong magano dito, mag-retouch, pwede na natin install, tsaka yung papalitan po yun dito sa living area. Ito tapos ng mga final paint po to, mga ilaw na lang po, pin lights at saka yung strip light dito, handle.
Ayan na. Konting linis na lang. Okay na. Meron pang natira ano doon. Fluted panel. Retouch na lang po yan. Sa kwarto. Ito. Yung grills nakalagay na. Ito lang po kasi inuuna ko na muna yung ano, yung screen nung ating awning window na uli po. Handle. Dito pwede na rin ano yan. Nandito po yung mga accessories ng kitchen natin. Kaya pwede na natin i-install doon. Para malinis na rin yung ano, yung CR. Ma-install na yung water closet. Saka yung mga faucet dito sa mga lavatory. Saka yung ano natin, shower enclosure natin, ginagawa na ni Boss Julius doon sa kanyang shop. Saka dito sa common CR. Ito pa, tatanggal ko na rin po ito para malinis na. Yung sa room number 1. Ito. Ano lang, grout na lang yung mga na, hindi pa na-grout na mga tiles. Linis-linis. Ay, malinis na. Yung room number 1. Tapos, pina-final coat na ni Bas, ni Bombay. Masilya yung mga retouch na. Hindi yung mga tama. Tsaka doon yung ilaw niya, wala pa, handle. Tsaka yung grills niya. Patapusin muna natin yung pagre-retouch sa mga wall. Bago natin lagay yung safety grills ito. Naka-prepare na po yan. Yung spoon natin ito. Prepare na rin para dyan. Nalagay na. Pina-final paint ko na po yung sa ilalim para mailagay na yung ano, yung pull out kitchen basket. Ayan, naka pintura ng mga downspout natin para malinis ng tingnan. Saka dito pala mga boss, yung bakod, mahina na, pinag-iba na ni Ate Aida. Yung bakod, pina-repair niya. Yeah. Ano, matibay na yan?
Oo, matibay na yan, boss.
Erwin? <laughs> Matibay na. Mahina pa yung pagkagawa ng unang gumawa, kaya sabi ni Ate Aida, palitan na lang daw. Ayan, binago po natin yung bakod dito. Tapos ito, masilya sa harap. Ito pa, linis pa rin po itong harap. Matatanggal para ma-final paint na rin yung mga railings natin.
Pinatanggal ko na po yung semento. Tapos, pa-final painting na po natin yung mga railings. Para malinis na po dito sa harap. Yung mga takip ng cabinet natin dito sa kitchen. Yan, nilalagay ko na. Ito. Para ma-final paint na rin po to. Isang ano yan, isang apply pa ng ano, ng pintura yan. Bago tayo maglagay ng mga handle. Ayun mga boss. Tapos may libre tayong tanghalian dito. Sa likod daw. Nandito yung mga tropa natin. Ito. Ayun, kain na po tayo. Maraming maraming salamat Ate Aida sa libreng tanghalian ng mga tropa. Ito, kumakain si Arnel ah. Ah, ano lasa?
Sarap.
<laughs> Sarap daw. Ayun ah. Asado ano? Asadong manok.
Ayan boss, tingnan niyo sa ibabaw.
Oh, sige.
Asado, mga idol.
Tambang yun ba yun? Yaman yun. Na. Isang lang, no? May siguro, no?
Tatago si Indian.
Nalalago.
Tago si Indian.
Oh, ano yan? Nalalago ka?
Welcome back.
<laughs>
Welcome back.
Salamat ka, oy.
Salamat po.
Sa libreng tanghalian. Abay, oh, mayroon pa tayong ano. Ano to?
Bago.
Ah, bago. Ayan, final coat na. Railings. Oh. Yung raised wood, pwede natin install yan. Yung mga takip, ayan. Ito, hindi pa po natapos. Mamasilyan pa to. Saka yung sa drawer. Ando na lang po yung kulang dyan. Ito yung kanyang range hood. Para dun. Tapos yung range. Yung microwave. Tapos yung oven dito. Rep.
Yan na yung range hood mga boss. Tsaka yung kanyang range. Gas range. Ayan. Tapos meron siyang pinaka ano niya, pinaka seal niya dito. Lalagyan natin din yan. Mamaya ito naman lalagyan natin. Yung microwave tsaka oven. Maganda na yung kitchen. Tara, break time muna tayo. Bye. Ano, RC root beer. Yan na tama. Pag natin lagay yung ano, yung oven at saka yung microwave. Time check po tayo na. Yan, nakalagay na yung microwave. Tapos yung namang ano, oven dito sa ilalim. Ito may tiles din pa po siya dito kaya wala siyang ano, wala siyang ventura. May tiles pa yan. Ito yung kanyang oven. Ang gustong mag-bake, pwede rito. Ayan oh. Light Germania. Yung brand na napili ni Ate Aida sa kanyang kitchen accessories. Ayan oh. Okay. Pwede na. Tapos nang maglinis si Ruel. Pass mo natin. Okay. Okay na mga boss. Yung oven. Tapos yung microwave. Ayan. Nakalagay na. Yung range hood, tsaka yung range niya. Ito wala pa yung kanyang faucet, tsaka yung kanyang P-trap sa ilalim. Baka next day po, pwede na itong makumpleto, tsaka masindihan yung ilaw. May ilaw din po siya dito, cove light. Dito sa ilalim ng ano, hanging cabinet. Tapos meron siyang drop light dito. Ayun. Tapos dito, nagbago yung isip ni Ate Aida, nagpabili siya ng, pinapalit po yung drop light dito sa dining area. Tapos yon, papalitan din yon. Sabi ni Ate Aida. Pero nandyan na po yung ano, yung mga gamit. Baka next day pwede na natin install yan. Ayan o, ganda. TV console, meron din pin light po dito, tsaka cob. Cob light sa ano, sa likod ng ano, ng lalagyan ng TV dito. Handle na lang po ang kulang.
Tapos yan yung mga gamit natin, pinasasakay ko na sa kolong natin para madala dun sa isang project natin kay Boss Pugoy. Ito yung bakod na ginagawa nila. Yan, naka-asinto na rin sila dito. Tapos tambak. Tapos flooring platada. Ayan, yung bakod na pinabago ni Ate Aida. Mas matibay na po ngayon dito. Tapos pag natambakan na po yan, pwede na natin yung water line natin dito. Ilinya. Tsaka ma-final paint na rin tong itong side dito. Wall lamp, meron din po siya ditong wall lamp. Tsaka dito. Tapos yung downspout natin, pwede na rin yan, ilagay yung mga elbow. Tsaka yung pinakabutas doon sa gutter. Luminis na mga boss. Linis na yung paligid. Okay. Ayan mga boss, sinapin natin dito sa Caniguan Project. Maraming maraming salamat po. Ayan oh, kita-kits lang po tayo sa next video mga boss. Okay, God bless.